Pinaiimbestigahan na ng Department of Justice sa NBI ang mga foreign diplomat na lumabag sa batas kasunod ng posibleng pangwa-wiretap ng Chinese Embassy sa sinasabing usapan umano ng isang tauhan nila at opisyal ng AFP. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Matapos pumutok ang issue sa umano'y audio recording na hawak at nileak ng Chinese Embassy, inatasan na ni Justice Secretary Boying Remulla ang National Bureau of Investigation o NBI na magsagawa ng malalimang investigasyon kaugnay sa mga ilegal na aktibidad ng mga foreign diplomat sa bansa. Unang pumutok ang posibleng paglabag ng Chinese Embassy sa Anti-Wiretapping Act nang lumabas sa isang pahayagan ang transcript ng umano'y usapan ng isang opisyal ng AFP at Chinese diplomat tungkol sa New Model Agreement sa Ayungin Shoal. Sa ilalim ng Vienna Convention, hindi basta-basta pwedeng kasuhan ang mga diplomat, pamilya nila at maging mga empleyado ng isang international organization dahil sa tinatawag na diplomatic immunity. Pero ayon kay Remulla, bagamat may mga pribilehiyo na kaakibat ang pagiging diplomat, tungkulin din daw nilang igalang ang mga alituntunin sa ating bansa. Kaya mananagot pa rin daw sila kung makikitaan ng anumang violation. Wala pang tugon ng Chinese Embassy sa mga pahayag ni Remulla. Pero ang Department of Foreign Affairs naman, naglunsad na rin ng sarili nilang investigasyon. Habang sa Senado, naghain na rin ng resolusyon si Senator Francis Tolentino para magsagawa ng investigasyon in aid of legislation kaugnay sa posibleng wiretapping. Una na rin sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na dapat paalisin agad sa Pilipinas kung sino man ang nasa likod ng audio recording. Suportado yan ni National Security Advisor Eduardo Año na gusto na rin palayasin ang mga Chinese diplomat dahil sa paglabag umano sa diplomatic protocols. Pero babala ng China, posibleng maapektuhan nito ang relasyon nila sa Pilipinas. Dapat daw hayaan ng gobyerno ang mga diplomat nila na gawin ang kanilang trabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
At kaugnay nga po ng sinusulong na investigasyon sa Senado tungkol dito sa posibleng pangwa-wiretap ng Chinese Embassy, makakapanayam natin ngayong umaga si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga po sa inyo, Senator.
Ay, mga taga-subaybay.
Senator, para po sa inyo, gaano po kalaki ang isyong ito kaya kayo nag-file ng resolution para magkaroon po ng hearing?
Malaki po itong isyong ito kasi lumalabas po ito hindi lang simpleng paglapastangan sa ating batas, Republic Act 4200, but as a serious diplomatic breach na ginawa kung sino man ang gumawa ng embassy ng China. So this is a serious violation of the Vienna Convention on Diplomatic Relations.
Kung sakasakali binanggit niyo na po ano yung batas, yung anti-wiretapping law, ano po ba ang posibleng amendments na maisusulong niyo kung sakali?
Hindi po amendments. Siguro po to kung merong tamang yung resulta ay magtuturo na merong violation talaga, ang marirecommend po ng Senado dyan ay to expel the person involved. Yan, declaration of persona non grata. Hindi po batas. The existing international law po dyan, signatory po na, so pag dineclare natin persona non grata kung sino ang gumawa niyan, automatic pauuwiin na po yan, palalabasin na po yan ng Pilipinas.
Yung sa hearing po, pag na-schedule po ito, may plano na po ba kayo ng, may list na po ba kayo ng mga ipapatawag niyong resource persons?
Hindi ko naman pinangungunahan yung chairman. Siguro po, yung ilang personnel ng Chinese Embassy, patawag, ilang personnel ng Department of National Defense, ang National Security Council, at ilang personnel din po ng Department of Foreign Affairs na banggit ko.
Yung sinasabi niyo, Senator, kanina, no, na if ever baka kailangang i-expel, no, itong ilang mga opisyal ng Chinese Embassy. Dati po kasi may ganyan ng panawagan for other issues, pero hindi po ba yan parang extreme? And then the point of the Chinese Embassy, they're saying na hayaan yung kanilang mga diplomatic officials to do their job?
Alam nila yung violation eh. Noong 2018, ang nagkaroon din ng ganyang incident between the United Kingdom and Russia. In-expel po ay 23 Russian diplomats. Meron din pong incident niyan sa US noong 2018. Ang in-expel po ng US is 60 Russian diplomats. So nangyayari na po yan. Marami na pong pangyayari ganyan. Ang China at Australia, marami rin pong in-expel na Chinese diplomat sa Australia nung nag-wiretapping din po sila.
So sa tingin niyo po, hindi naman to makakaapekto ng negatively sa relasyon po ng Pilipinas at China?
May epekto po yan, pero kung hindi po natin gagawin yan, eh paulit-ulit pong gagawin yan.
Okay, marami pong
Kailangan patunayan muna. Kailangan patunayan muna.
Okay. Marami pong salamat, Senator Francis Tolentino.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.